Panahon pa ng lain na administrasyon kan President Duterte, daan na siya naglaom na comply with the environmental. Kaya makita daw magkuyang. We applied. Mamugna malamang ini proyekto kung wayay approval nan una PAMB. Oh, so nakita nila na may magdumaya ini nan Maradyaw na panginabuhi sa Siargao. Of course, they will approve. They cannot say no. Diba? Basta base ra lamang sa mga balaod nun, nataghan ay na national, pati ang lokal na ato mga local government unit, dili nato doon pasagdan na dili nato i-comply. So doon sa environmental, daan kila kay ako mambala lehislatura ako, mambabalaod ako, so nahibay ako na di ka gani mo subay, wala na ka na, diba? So kami doon daon man doon, taghanay man sa aton national government, subay ra kita dito, namugna ini. Rarang nato pasalamat kay hindi, dili man ini ma-approve unya ini mo comply sa environmental. So, way ato problema pag-abot dito. Na matagaan ang trabaho ang matag isa dinhi sa dili ra kan Dapa kay ini man Dapa. Kung dili sa katibukan ng Siargao. So grabe na ako akurat to, dili to bilib man ako daan, pero pagkakita ko ini kumana halos tapos na. Dako pa gani sa Siargao City. So ini nagpasabot buhing ini an witness an taglaom pa na amoy tumong kun dili an paghatag an karadyawan serbisyo sa ato. Grabe kadako ini impact sa tourism. In fact, last termer man kita. First two na term na ako, ako chairman ng tourism. So tagpasabot ko doon ini daan na dari na ang pasilidad. Ang problema, andam ba kita mo dawat nandiyan nato, example, hospitability sa isa ka Siargaonon na maabot nato mga turista, unhon nato sila pag-treat, unhon nato sila pagdawat. Simple ra. Sama sa iban, naglaom kita na dapat dawaton nila nato sila na ato tratuhon na ato pamilya, ato kabaro, kay uno man ang higugma ginugmaay sa pamilya magpabilin. So kung imo sila i-treat kay uno, lahi man na nila kolor, imo sikto na mas dako kumpara sa mga lokal, dili daw pwede. Kay una, discrimination. Pareho man sila magdayanan ekonomiya dinhi. Uno man lahi man, so ato ra parehason unta. O depende na sa LGU. So salig man ako kan Mayor Abet nan pagdaya ra dinhi kay nakita na agad yung serbisyo. So ibay ako na maplastar gayud na ato dawaton na ato kagalingon ang turista na mga abot dinhi, ato sila serbisyuhan.
Gawas pa board sa mga ining tourism impact sa imo being a Siargaonon, uno may supposed to be policies na angay nato i-maintain para magpabilin pagka dugo sa
Amo lagi, as I mentioned, dili kita mo tan-aw sa kolor ng turista. It's either international, malokal, maitom, maputi, dapat parehason ta ang pagtrato sa ila kay grabe kay importante ang hospitality. Kita, ano may pasabot ang Siargao ng hospitality? Simple ra. Ihatag nato ang galingon sobra pagani kaya ato tatuhon sila na may amo ra jaon ang mag-sustain na tourism industry kung imo sila tratuho na ijo sila kapamilya. Dili nato sila abusaran dinhi sa naglabad naman gani kami. Oh, I'm sure doon mga mayor na 9 ka munisipyo waya dili sila makaapas ng taghatag ni Cong Bingo na programa. Kay ini tagplasta na daan pasilidad. Ang pangutana, ma-accommodate ba nato? Dapat andaman ta kanan munisipyo dili ra sa pagdawat kun dili kuno man nadugay naman ako inin bumiyahe inin tibok kalibutan. Nakadto na nako tanan na ining cruise, Caribbean, Alaskan, tanan cruise Asia. Kuno may pasabot mo kanaw gani sa katurista, kuno may hanapon
Accommodation.
an accommodation. Oh, uno may ako makuha diha. Mopalit mga jud ako ng souvenir. Kay gumikan niuli ko sa ako lugar. Na kung dili kita andam mudawat, I don't kita madaot. But I hope darin tag-una ni Cong Bingo, I challenge all the LCE ng 9 ka munisipyo. Magandam kita pagdawat, andam kita mo serbisyo, andam kita tanan kuno ito kanon, kuno ato isouvenir kay an mga turista gadon. Mas garbo sab nila. O dito kami sa Siargao. Na ini Siargao ra ba gadon. Kaya ta magtuo na mabutang kita sa mapa o no may pasabot na nag-una ini si Congressman Lalo Matugas. O follow up padado ni Cong Bingo Matugas. So nagpasalamat kita na tanan umabot ang panahon ng Siargao nun dili naman trabaho sa lain na nasod kung dili magpabilin dinhi, suportahan ang ilang pamilya, sila'y mukari diri ato sila tagaan nang dapat na ato serbisyo ihatag sa ila. Salamat.
Isip Chairman Committee on Tourism, unsa imong hagit gibati karon?
Grabe gayud nako kalipay kay ini siya. Taon ko pa isa ini sa kadamgo, dili ra lamang sa ako, dili ra lamang ko Cong Bingo, dili sa mga ultimo na mga tao na waya sila mag-expect na sa pa moabot ini na klase na maghatag sa amo ng dako na trabaho, dako na panginabuhi. Kay naman, taon ko pa, the moment na dyan cruise ship mo diri, so all the tourists will come over here. So diha na mo sila lamang panginabuhi, Kay laong pa ng tourism department, pag may turismo, may panginabuhi, may kwarta. So overwhelming kay laong ko pa, sugod sa ako pagkabata, dili ako magtuo na maabot ini siya na higayon na grasya na kalambuan dinhi sa amo lungsod na Dapa. Kay hubang apil man ini sa Dapa, laong ko pa, dili ako magtuo na dyan, hindi ba dyan, mga cruise ship mo moabot dinhi sa amo kay sa salida ko ra dyan makita. Waya dyan ako makita dinhi sa actual. But because of Congressman Bingo na bagtik mo serbisyo, ija tagdaya dinhi ang mga karadyawan, kalambuan para kita makatagamtam kung ano yung nakita nato sa salida sa Vitamax. Ini actual na mismo. Kalawakan, dako ang ija coverage. So dili na lamang kung 300, 400, 500, but more than 1,000 of tourists will come here in the island, Siargao Island. So maagi man dinhi sa amo sa lungsod sa Dapa, ako grabe ka garbo. Garboso ako mulaong na being a Dapanon, I am very proud of entertaining and welcoming the tourists will come over here in the island.
Sa munisipyo ng Isla ng Siargao, maradyaw na hapon sa ato na
Serbisyo na ang
actually, dako jud ako na kalipay kay bisan sa General Luna center ng tourism, pero it covers the whole island of Siargao. Kay bisan i-minimum ra nato, taglaom pa ni kainan ng mga na previous interview, bisan 1,000 ka pasahero, bisan tag 1,000 ra sab ka piso ang mabilin diri, dako na jud mabilin diri sa isla, dako na impact na mabilin diri sa Siargao jud na kwarta.
So, dako jud na tabang gud sa turismo.
Dako jud ang tabang kay bisan gani kami sa lungsod ni General Luna kuman, pinaka kuan jud, pinakadako na naghatag ng income namo ang tourism.
Okay. Una sa tanan, ang transportation nato. Siyempre ato plastaron ang transportation para sa ato mga turista na maabot dinhi sa isla ng Siargao. Kay para dili sila magkaguliyang kung hain sila pasingod sa mga tourist destination dinhi sa isla. So ato jaon plastaron, ato tagaan an pagtagad ang mga transportation group nato dinhi sa isla ng Siargao. Grabe kahamo. In fact, kami ra sa entero isla ng Siargao, na jaoy amo waterfalls, ang tagtawag na Taktak Falls. Jaoy sab amo surfing area. Jaoy sab amo Naked Island, Kambiling Island ang tawag. Kung jaoy Naked Island sa General Luna, jaoy sab amo Kambiling Island. And soon, jaoy mo project na Matukod sa lungsod sa Santa Monica, andun amo floating cottage. So nagkantidad siya na more or less mga down sa 1 million.
Yeah, in addition to kuan, Board Aiken, an tanan siguro lungsod nan Siargao is ka-offer gajud kay bisan ha ikaw gani didto ta kuman sa didto sa Kaog. Grabe ka gwapo an ila kuan sa didto, maka-offer sila an ila beach, sa nandiyon nila taglaw Sugba Lagoon. Tapos sa kay cave na bag na-discover ko man, so kun adto ta sa Pilar, game fishing, kun adto ta sa Burgos, ay gihapon nila puti na baybayon sa surfing, San Isidro surfing, tapos sa ila mga caves. So, an tanan diri siguro sa Isla Siargao, labi na sa Socorro, an ila iton Sohoton Cave. Tanan sa Isla Siargao kan kuan, makakuan yaon maradya na talan-awon diri sa Isla Siargao.
Sa ato pa, malingaw gajud ang mga turista.
Malingaw gajud kay yaon di man nato kita ay kumpara an Isla Siargao sa iba na mga kuan. Kay maputi na na baybayon pero ya na ika-offer nila na lain.
Oo, bitaw.
Oh, pero an Isla ng Siargao kakaiba. Kay hamok na talan-awon dinhi sa Isla ng Siargao.
Kung mohamok ang mga bisita, sir, unsay preparation ninyo? Labi na kini sa mga stay.
Actually, diri sa, bisan sa lungsod ng General Luna, hamok na namo kuan kay 800 kuan gani jaon ka nag-applicants kuman gikan sa homestay hangtod sa mga resort. How much more na an iban sa mga lungsod, yaon na sab ila ika-offer na kuan, mga resort, homestay. Kay kasagaran gani kuman mga backpackers, kuan gajud homestay an taghanap kay makalis man sila o barato man. I don't know kan Board Aiken kung ano niya kan.
Ay, kan Board Aiken ako. Ay.
Una gud sa tanan, ato tan-awon, ato paninguhaon an safety nan ato mga bisita na maabot dinhi sa isla ng Siargao. Ato siguro dungagan an ato mga pwersa sa kapulisan para magtan-aw sa seguridad nan ato mga turista na maabot dinhi. Kung moabot dyan sa panahon, no, ato paiguon na maka-afford sa, kaya man siguro ma-afford nan ato mga turista. No, pero affordable ra para dili sa magreklamo an iban na pag-abot diri sa isla ng Siargao na mahal an mga bayronon, an mga fees. Siguro.